Mainit ang hangin sa eskinita, parang usok ng lutong mantika na kumakapit sa balat. Sa magkabilang gilid, nakasabit ang mga basang damit at lumang kurtina. May mga lumang bubong na yero na sumasayaw sa bawat pagdaan ng tren sa mataas na riles. Doon mismo sa gitna ng makitid na daan, huminto ang isang lumang kariton na kahoy. Sira-sira ang gulong at may halukipkip na tali. Nakasalansan sa ibabaw ang dalawang asul na sako, tatlong telang puti na puno ng bigas at dalawang kahong kayumanggi na may tali ng straw. Hawak ng lalaki ang hawakan ng kariton, bakat ang litid sa braso. Katabi niya ang babaeng payat, nanlilimahid ang damit at may gusot na buhok. Sila si Mang Lando at Aling Mercy, mag-asawang sanay sa pawis at pagkibit-balikat sa malas ng buhay. "Hindi kayo dito dapat dumaan!" Sigaw iyon ng pulis na may asul na uniporme at makintab na sinturon. Si Patrolman Gil Marcelo, bagong asignador sa presinto sa tabing estero. Matulis ang daliri niya, parang lanseta. Nakatutok iyon kasing talim sa mukha ni Mang Lando. "Obstruction yan, bawal yan sa ordinansa. Gusto niyo bang ipasok ko kayo? Tanggalan ko ng kariton? Tirik ko sa impounding?" Nagkatinginan ang mga kapitbahay na nakasilip sa pinto. May ilan pang lumabas at tahimik na pumuesto sa gilid. Sa mga mata nila, parehong kilala ang boses at tindig ng pulis. Ilang linggo pa lang ito sa lugar pero parang ang tagal na ng yabang. Nagsalita si Mang Lando. Pilit pinapantay ang hininga. "Sir, pasensya na po. Sandali lang po talaga. Ililipat lang namin to sa kabilang bahay. May bisita po kami." "Bisita?" <laughs> Singhal ni Marcelo, saka itinapik ang gilid ng kahon. "Anong laman nito? Siguraduhin niyong hindi smuggled na sigarilyo o kung anumang kalokohan. Dito kayo sa burak nakatira tapos may kahon-kahon? Buksan niyo yan." Napasinghap si Aling Mercy pero kumapit sa kamay ng asawa. "Sir, donasyon po yan. Bigas at dilata. Pinadala po nung bisita. Sa mga kapitbahay po sana ipamamahagi. Diyan po sila nakalista." Iningat niya ang gusot na papel. May pangalan at barangay seal. May pirma ng kagawad na kakilala nila. "Pasuyo po, sir. Matagal na naming inantay to." Tinangguan ni Marcelo ang papel. Saka ngumisi. "Papeles? Madali ang pekein. Nakakahiya naman sa inyo, di pa marunong nag-ayos ng storya." Pumihit siya sa paligid, nilakasan ang boses para marinig ng lahat. "O mga tao, para hindi kayo maabala, alisin natin tong sagabal. May multa to. Kung ayaw nyo ng multa, pwede naman ayusin natin. Alam nyo na, pangkape lang." At tumanggo-tanggo siya na parang simple lang ang transaksyon.
Huwag niyo kaming pagtanungan ng ganyan, sir. Mahinang tugon ni Mang Lando, nanginginig ang hawak sa kariton. Kung may multa po, tatanggapin namin. Pero wag naman po kaming ipahiya. Hindi ako nanghihingi, biglang matuwid na sagot ni Marcelo, pero hindi rin niya inalis ang masamang ngisi. Ako ang nagpapaalala. Ganyan dito. Sumunod o sumunod.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Bago pa makasagot ang mag-asawa, sumingit si Aling Pina, kapitbahay nilang matagal nang nagtitinda ng turon. Sir, huwag niyo na pong pahirapan niyang mag-asawa. Walang-wala na nga yan. Araw ng bayaran sa upa bukas. Yung anak nilang si Nunoy may lagnat pa. Katiting lang ang kinikita niyan sa pangangalakal. Aling Pina, mataray na sagot ng pulis. Hindi ko yan problema. Trabaho ko to. At kung hindi niyo gusto, isama na rin kita sa blotter. Sige, buksan niyo na to. Kinuha niya ang cutter sa bulsa, isasaksak na sa tali ng kahon. Sir, wag! Halos sabay ang tili ni Mercy at ang paglapit ni Lando. Pero may dalawang tanod na sumabay kay Marcelo, pamilyar sa payo at takot na dala ng baril sa bewang. Umaatras pa kayo, tukso ni Marcelo. Huwag niyo akong subukan. Ang hangin sa eskinita ay parang napunit. Uminit ang ulo ng ilan, napabuntong hininga ang iba, at may ilang batang sumilip sa pinto ay napasinghap. Sa oras na iyon, may umatungalang makina sa bungad ng eskinita. Isang itim na van ang huminto sa kanto, kasunod ang dalawang motorsiklo na may naka-helmet at earpiece. Hindi ito convoy na parang politiko. Simple, tahimik, pero may disiplina ang kilos. Bago pa makapag-usisa ang mga tao, bumukas ang pinto sa likod at bumaba ang lalaking nasa puting polo at maong. Tansya ng ilan, nasa 50 ang edad, moreno, may peklat sa panga na tila marka ng luma at mabigat na laban. Kasunod niya ang dalawang lalaking nakasibilyan na mukhang security.
Hindi agad lumapit ang lalaki sa pulis. Sa halip, diretsyong naglakad papunta kina Mang Lando at Aling Mercy. Nang magkita ang mga mata nila, magkasabay na bumagsak ang balikat ng mag-asawa. Hindi sa takot, kundi sa galak. "Anak!" bulalas ni Aling Mercy, nangingilid ang luha. "Nakauwi ka!" "Ma," pigil ang boses ng lalaki at bago pa siya makahinto ay sinalubong na niyang na maghigpit na yakap ang mag-asawa. "Tay," idinugtong niya, sabay hawak sa kamay ni Mang Lando na parang sandalan sa tagal ng taon. "Pasensya, natagalan ako. Inayos ko lang ang permit at mga dokumento." Kumalat ang bulungan sa eskinita. "Anak daw? Sino yun? Mukhang kilala." Napalingon si Marcelo, nagdikit ang kilay. "Sino ka?" Malamig niyang tanong, pero nagawa pa rin niyang itaas ang baba, wari na'y naghahabol ng tikas. "Bawal ang motor at van dyan. No parking yan." Ang lalaki, kalmado, tumanaw muna sa paligid, sa kariton, sa mga sako at kahon, at saka tumingin kay Marcelo. "Ako si Joaquin Navarro." Mahinahong sagot. "Dati akong pulis dito, sa mismong presinto ninyo. Ngayon ay nakatalaga ako sa regional headquarters." Inabot niya ang wallet mula sa bulsa. Dahan-dahang binuksan at ipinakita ang ID. Police Colonel Joaquin R. Navarro, NCRPO. Kasunod nun, inangat ng kasama niyang security ang maliit na attaché at inilabas ang liham na may letterhead ng NCRPO at pirma ng Regional Director na Written Authorization for Community Outreach and Relief Distribution sa pamamagitan nina Mr. Rolando at Mrs. Mercy Laksamana, sina Mang Lando at Aling Mercy.
Walang nagsalita. Wala ring kumilos. Si Marcelo pa ang unang kumurap. Nalaglag ang panga at bahagyang nag-atras ng isang hakbang. "Koronel," mahina niyang nasambit na parang biglang lumiit ang eskinita at bumigat ang sombrero sa ulo. "Sir ko, good afternoon po." "Good afternoon," tugon ni Coronel Navarro, pero malamig ang linya ng bibig. "Anong nangyayari rito? Bakit tinataga mo ang mag-asawang to sa gitna ng eskinita at gusto mong buksan ang kahon na may dokumento at seal ng barangay? Saan nakalagay sa manual na unahin ang sigaw bago ang tanong?" "Sir," mabilis na sagot ni Marcelo, bakas ang pagkalito. "Ordinansya po. Obstruction. May kariton sa gitna, sir. Duty lang."
Duty ang rason, pero hindi dapat kinakatuwiran ng yabang, sagot ni Navarro. Hindi itinaas ang boses, pero mas mabigat kaysa anumang sigaw. Alam mo ba kung sino sina Mang Lando at Aling Mercy? Silang nagpalaki sa akin noong kinupkop nila ako rito pagkatapos mamatay ang tatay ko sa linya. Dito ako natuto magbuhat ng kariton, maghakot ng yero at magtimpla ng kape para sa mga pulis na dati kong ina-idol. Kaya ako pulis ngayon at nakatayo sa harap mo. At ngayon bumalik ako para magpakain at magbigay ng gamot sa kapitbahay. Sasalubungin mo sila ng posas? Tumikhim ang isa sa mga kasamang security. Sir, naka-standby po ang team sa barangay hall para sa verification. Nilingon naman ni Navarro ang mag-asawa. Tay, Ma, tayo na sa multipurpose hall. Dito ko papapirmahan ng release ng relief. May doktor din akong kasama para kay Nonoy. Parang dun palang bumalik ang kulay sa mukha ng mga tao. Nakita nila kung paano tumayo ng tuwid si Mang Lando, kumapit sa hawakan ng kariton ng may kumpiyansa, at paano inunat ni Aling Mercy ang listahan sa kapitbahay. Hindi masaya sa problema, pero sabik na ngayong matapos ang ipamumudlot na tulong. Si Marcelo naman, nag-aalangan pa rin nakaharang, di makatingin kay Navarro ng diretso. Patrolman Marcelo, tawagan ni Navarro, mahinang mabigat. Sumama ka. Ikaw ang magbubukas ng pinto at mag-ayos ng traffic sa eskinita. Ikaw mismo ang magpapaliwanag sa mga tao kung bakit at paano tamang ipinapatupad ang ordinansa nang hindi nanghaharas sa tao. Pagkatapos mag-report ka sa hepe mo. May refresher ka sa community policing at human rights next week. At bilang paalala, kapag may kahon na may seal at dokumento, hindi cutter ang unang ilalabas, kundi respeto. Opo sir, halos pabulong na sagot ni Marcelo at tuluyang isinuksok ang cutter. Nilingon niya si Mang Lando at Aling Mercy at kahit hindi sanay, pinilit niyang ibaba ang ulo. Pasensya po, mahina niyang wika, pero rinig ng lahat. Pasensya sa asal ko. Hindi sumagot si Mang Lando ng simon. Sa halip, tinapik niya ang braso ng pulis. May araw na mainit, may araw na malamig. Iho, masarap magtrabaho kung hindi ka pinangungunahan ng galit. Tara, tulungan mo na kami, mabigat tong kariton. Dahan-dahan, gumulong ang kariton papunta sa barangay hall, kasama ang mga kapitbahay na kusang nagbuhat ng sako at kahon. Habang naglalakad, nag-umpisa si Navarro magkwento sa mga batang nakasunod. Dito ako dati natutong magbasa sa ilalim ng ilaw ng poste. Si Ma ang nagturong magbilang gamit ang tansan. Si Tay ang nagturo kung paano maging maingat sa trapiko. Pag may pulis na dadaan, hindi kami natatakot. Hindi dahil santo ang pulis, kundi dahil kaibigan namin sila. Pagdating sa multipurpose hall, maaliwalag ang pader. Nakapaskil na tarp na medical mission at food packs para sa Sitio Kanal.
Nandoon ang barangay captain at ilang tanod, ngumiting parang biglang lumiwanag ang lugar. "Colonel Navarro," bati ng kapitan, "grabe ang tuwa namin. Salamat sa pagbalik. Hindi ako nawala at hindi rin mawawala ang tulong kung matutulungan niyo akong gawin itong regular." Isa-isang pinapila ang mga residente, tinawag sa listahan ni Aling Mercy. Habang nagpapasa ng bigas at delata, may doktor na tumitingin sa lagnat ni Nonoy at iba pang bata. Si Marcelo naman, hindi pa rin makatingin sa marami, pero marubdob na nag-aayos ng upuan, nagpapakawala ng ngiting nahihiya. Nang isang beses na natapilok ang lola na katabi ni Aling Pina, siya na ang unang sumalo at nagsabing, "Ingat po." Makalipas ang 2 oras, halos ubos na ang laman ng mga sako at kahon. Nagpahinga ang lahat. Lumapit si Marcelo kay Navarro, nag-ayos ng sombrero at nagsaludo. "Sir, pwede po bang magsalita?" "Sige," tugon ni Navarro. "Sir, hindi ko alam ang istorya nila. Ang alam ko lang, ordinansa, memo, kota ng ulat. Nasanay ako sa boses na malakas kasi iniisip ko yun ang disiplina. Pero ngayong nakita ko, mali ang tono ko. Kung pwede po, gusto kong sumali sa susunod niyong outreach. Hindi bilang pulis na nagbabantay, kundi bilang tao na may kamay na pwede magbuhat." Hindi ngumiti ng malaki si Navarro, ngunit kumalma ang kanyang mga mata. Walang masama sa pagiging istrikto kung ang layunin ay kaligtasan. Pero mas masaya ang trabaho kung may kasamang malasakit. Sumama ka bukas, magpapakain tayo. At ikaw ang maghuhugas ng kaldero. Napatawa ang mga tao, pati si Marcelo ay napayuko, napakamot at napangiti. Nang papalubog na ang araw, nag-aya si Navarro na dumaan muli sa eskinita. "Tay," sabi niya kay Mang Lando habang tinutulak nilang pareho ang bakanteng kariton pabalik sa bahay. "Tatanggalin ko ang lumang poste dito at lalagyan ng mas maliwanag na ilaw. Aayusin ko rin yung paanan ng tulay para hindi na baha ang hagdang bato kung umulan." "Maraming salamat, anak," tugon ni Aling Mercy na kumikintang ang mata. "Walang masasayang pupunta rito kung madilim. Masarap bumalik kung may liwanag." Sa bungad ng eskinita, huminto ang lahat. Humarap si Navarro sa mga tao. "Huwag kayong mahiyang tumawag sa barangay at sa presinto kapag may abusado. Kahit pulis pa yan. Pero huwag din kayong magsawang tumawag sa amin kapag may batang gutom, inang buntis, o lolo't lolang nanghihina. Hindi lang huli ang trabaho ng pulis. Bantay tayo, pero tao rin." Pag-alis ng van at mga motor, naiwan sa hangin ang halimuyak ng bagong pag-asa. Si Marcelo, umupo saglit sa bangketa, pinanood ng mga kapitbahay na naghahakot ng upuan pabalik sa pinto. Lumapit si Mang Lando. Inilapag ang hawakan ng kariton at iniabot ang isang supot ng tinapay.
Para sa inyo ni Hepe. Kapihan nyo. Bukas ulit. Salamat po," sagot ni Marcelo. At parang dun pa lang niya naramdaman ang bigat ng maikling araw. Tumayo siya, huminga ng malalim, at tumingin sa eskinita na kanina'y parang kanyon ng init at galit. Ngayon parang daluyan ng hangin. Hindi pa siya perpektong pulis, alam niya yon. Pero may natutunan siyang hindi maluluma sa anumang memo. May mga kariton na hindi sagabal, kundi patunay na may mga tao pang sumusubok isulong ang buhay kahit walang-wala. At ang tungkulin niya ay hindi tapikin sila, kundi tiyaking may espasyo silang madaanan. Sa dulo niyang eskinita, bago siya lumiko pabalik sa outpost, nasilip niya sina Mang Lando at Aling Mercy sa pinto, bahagyang nakasara, hawak ng kamay ng inaantok na si Nonoy. Narinig niya ang tawag ni Aling Pina. "Marcelo, kape!" Napangiti siya at tumanggap. "Sige po, Nay. Huling ronda ko na. Bukas maaga ako. May kaldero pa akong huhugasan."
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!